Nandito kami ngayon sa may farm, dito sa may Pingtung, Wandan. So, guys, sobrang ganda ng pagpreparasyon ng kanilang pagtatanim dito. Mano? Sa likuran ko. Ayan. Grabe, ang ganda oh. Ayan si Ama. <laughs> Ay, ma'am, bukutaw. Wala ka pala. Kutaw, wangsi. Oh, na. Ay, sus, wala pala siyang face mask. Sus, mabuay kung we. But kutaw. Anyawe. Ah, hindi siya nagsasabi kung hindi ka nagsasalita na wala ka palang kutsaw. Ano? Ngayon ko pa lang siya nakabitan ng face mask, guys. Nandito na kami oh, sa may location namin sa farm. Diyos ko, Ginoo. Ah, paisi ha. Ayan. Ayan ang mga kaagmangs. Nandito kami ngayon sa farm. <clears throat> Ayan. Hipon yan, yung fish pond na yan. Hipon yan mga kaagmangs. Yan. Malayo, malayo sa dagat pero nakakapag alaga ng hipon. O, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng farm dito. O. Sobrang ganda ng preparasyon nila dito. Planting system nila sa kanilang mga farm. Sobrang ganda. Ayan sa likuran ko din. Ano yan? Munggo. Munggo na pula sa atin. Yung masarap yan ihalo sa ano eh, sa ribs. Ribs ng pork or beef. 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 <laughs> Ayan. Marami ring nag-e-exercise dito ng mga elderly. Ayan, si Lolo, ayan. Nagbabike, nag-exercise yan. Ayan, sobrang ganda dito. Tsaka napakalamig ng ano, ng klima. Kaya ano, ito, papakita ko sa inyo guys. Wait lang. Ibaliktad natin yung camera. Ayan. Ito, sobrang dami ng puno yan dyan. Napakadabong yan. Mula nung nagbagyo, ayan oh. Pinutulan na nila. Sobrang dabong niyan, mga kaagmangs. Pero ngayon pinutulan na nila. Yan oh. Yan ang mga puno na yan. Eh, hindi masum mga kaagmangs. Ayan. Ayan. Ayan, nasum. Masum na natin. Tingnan mo yung mga saging. May sasakyan guys. Oh, yan. Diba? Yan, mga saging na pinsala din ng bagyo. Kaya yung may mga tungkod na ginagamit sila, yan. Yung mga bakal na yan na mga nakatabi sa saging, yan ay protection nila pag bumabagyo. O, diba?
Yan mga kaagmangs. Ayan oh, yung lulo oh. Kasamang apo. Exercise na din. Yan mga kaagmangs, sobrang ganda dito. Ayan. Lapitan natin yung ano, yung hipon. Hipon yan, ayun yung nag-aalaga. Si Coco. Coco. Kuya. Coco. Ayan guys. Hipon yan man oh. Ma. Iya. Iya. Ano yan? Sa pispa na yan ma. Sabi lang. Iya. Iya. Ano yan? Correction, i-correct nyo nga ako mga kaagmangs dito sa Taiwan. Iya. Ano ba tawag sa hipon? Iya. O, kasi, ano kasi nakakalito eh. Iya, hiya, iya. Ay, ambot. Hindi ko na, ano, <laughs> mga kapatid, pasensya na kayo sa aking pronunciation. Pag mali ang pronunciation, mali rin ang pagka-understand ng mga ito. Kaya pagpasensyahan nyo na. Ayun. Mga kaagmangs, dito kami ngayon sa farm. Sobrang ganda talaga. O, yan. Nakaka-relax tapos ang lakas pa ng hangin man, oh. Ma, kay Liang, ma. O, kay Liang. O, uwi na kami. Ganyan lang. Libot lang, exercise na din kami ni Ama. Yan, mga kaagmang. Ganyan lang kami. Magnilibot-libot. Ako sasalang na ako ng sinaing pagdating doon. Tapos, dalawa lang kami ni Ama ngayon, Sabado. Wala daw yung anak, hindi daw uuwi si Sanse. Kaya dalawa lang kami ni Ama. Oh. Dumating kasi yung manugang niya, kaya late na kami nakapagpamasyal. Eh, kwento-kwento pa siyempre siya. Tapos, inom rin siya ng milk niya. Bagong gising, ganyan. O, ganyan lang ang trabaho namin ni Lola. Yan, mga kaagmangs, at ayun. At na-share ko na naman sa inyo ang place kung saan naroroon ang inyong lingkod. Yan, napakaganda. Napaka ano dito. Kumbaga eh, maano sa pag-iisip, matiwasay ang isip mo pag nandito ka sa ganitong place. Napakahangin pa, tapos napaka-green yung mga plant na makikita mo. Ayun. Ayun nga pala yung pinang, yung nganga sa atin, nganga. Yung bunga, buyo, ano ba? Buyo ba? Oh, ayan. Ito naman si Chichi, yung kasamahan namin sa school. Nangunguha ng kalakal. Ayan. Ayan nga, yan oh. Nangunguha yan ng kalakal. Mano? Ay, Chichi, makikita tayo niya dito, ma. Dito tayo. Kanina nakita niya tayo. Ngayon kita naman tayo niya. Oh, yan oh. Yan oh, dali. Yan oh, yan, Chichi. Oh.
Kay Liang Liang.
Wow.
Lay na. <laughs> Kay Liang Liang. Ma, lay na, tangi. Ha? Okay na? Oh, uwi na daw kami. Mga kagmang, uwi na kami ni Ama. Ayan, lapitan natin yung fish pond, tara. Yan guys, yan. Ba, maliliit pa lang yung mga tanim. Yan oh, tingnan nyo, maliliit yung mga green green, titigan nyo. Bagong tanim pa lang, bagong sibol pa lang yung mga tinatanim na ano, na ang tawa, ang tawa. Tapos, mga kapatid, ito yung fish pond. Malay na. Yan yung fish pond. Oh, lakad tayo. Ayan yung fish pond na sabi ko nga hipon yan. Hipon ang inaalagaan dyan. Malayo dito sa dagat pero ang laki kaya ng hipon yan. Parang sugpo ba? Sugpo.
Wow!
Malay na. Guys, uwi na kami. Off ko na. Kasi mahirap maghawak ng camera. Wala akong ano, camera stick. Thank you so much sa panonood nyo mga kapatid. Ah.